Galing pa akong Batangas.
Nga, ga oh, at saka talagang nagla-live siya para makita ng mga Claudinians, ng mga fans si Beaver, Mutya, 'di ba?
Yes.
Oo nga, friend.
Alam mo, sila na ang next friend, sila na ang next na love team, I think, na talagang ano, um, pero as individuals talaga, kaya nila eh.
Oo. Mm, mm.
Kaya nila, um, tala- may, may ma- magaling sila, magaling sila umarte. At saka, al- di ba friend, alam mo, kasi i-explain ko lang kay Beaver at saka kay Mutya, hindi ko na kwento yan. Si Tito Junior, ano yan eh, um, what you call this, sobrang, hindi lang friend, family yan sa akin. Parang best friend, isa sa mga best friend ko yan si June. Ngayon, ano, di ba alam mo yan na hindi hindi ko kayang pakinggan yung Got to Believe.
Oo.
Di ba?
Yes, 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 oo. Hello, Claude?
Ako, yes, yes, hello?
Yeah, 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 oo. Yeah, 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 I know.
Ayan, nung sinabi sa akin na yung Got to Believe, ay sabi ko parang, ay, gusto ko muna makita yung script at yung mga itsura nung ano, nung nakita ko, sabi ko, at okay lang, bagay sa kanila.
Siya oo.
So may blessing talaga na sa kanila nababagay yung Got to Believe.
Yeah. Hmm.